Damit na lang ang problema natin. Oo nga, no? Uy! Hulog ng langit!
Hayop ka!
Tapos, pag may nakita kang tao nakasuot ng ganyan polo, yan yung driver.
Ganyan? Ito kaya?
Yan, ganyan. Oh, ito na yun! Oy! Oy! Halika! Oy!
Hindi nga ho pwede. Ako nga ho yung driver nyo eh.
Eh, anong tawag mo doon sa nagmamaneho ng bus?
Driver!
Oh, eh di may driver na! Sige na! Alis na!
Ngayon, sino ang nagsimula ng mga Hapon po, sir?
Ano ka ba?
Ah, mga Kastila po pala.
Yan oh. Oo. Mahal ba to? Uparin niyo! Uparin niyo, please!
Hindi ho pwede. Nasira yung lock.
Lock? Oo. Ako na. Magaling ako dyan. Tara.
Hawakan ko na ho.
Susunod sa akin. Susunod sa akin, bilis!
Bagay na bagay. White gold ho to.
Ganda ba? Maganda ba? Bagay ba sa akin, pare?
Kaso ang gramo niyan.
Diyan lang kayo.
Oo.
Huwag kayong susunod.
Mm-hmm. Ah, sandali ho. Yung baril niyo.
Sa susunod, mag-iingat kayo sa dilim, ha?
Ah, yung...
Be!
Bakit be? Kasi...
O bakit nandito ka pa?
Pero ayos!
Wala na tayong problema.
Damit na lang ang problema natin. Oo nga, no? Uy! Hulog ng langit!
Hayop ka! Umuwi ka pa? Ang kapal ng mukha mo! Ayan!
Yun!
Sige! Bumalik ka na doon sa beer house mo, ha?
Eh.
Doon ka na tumira!
Sige, sige!
Babalik dito!
Uy! Bato pa! Ay!
Huwag ka nang bumalik dito! Ha? Hayop!
Sakto!
Mga damit ko yan! Huwag mo itapon yan!
Huwag ka nang babalik dito, ha?
Mahal na mabili ko dyan eh.
Medyo, Huwag ka na magreklamo.
Wala bang XL?
Oo nga, bago lang yung driver, pero madali lang makilala yon. Kasi naka-uniforme yung driver. Nakapolong puti yon, polong puti. Tapos may nakalagay dito, driver. Tapos may nakalagay ng logo ng eskwelahan natin.
Saan kaya tayo makapagtanong dito?
Cayetano Curimao High School.
Ito.
Ganyan, parang ganyan. Tapos pag may nakita kang tao nakasuot ng ganyan polo, yan yung driver.
Ganyan? Ito kaya?
Yan, ganyan. Oh, ito na yun! Oy! Oy! Halika! Oy! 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 Oh! Oh! Oy!
Sandali, sandali! Bakit ba tayo tumatakbo ang liit-liit ito? Bugbugin na natin ito! Ba't nakikialam ka ba?
Tama na, tama na!
Tirahin ko na yan!
ng takbo? Eh, kanina pa namin kayo hinahanap. Malilate yung mga bata.
Ano mga bata?
Yung mga bata kailangan nyo sunduin dahil ikaw ang school bus driver.
Ako pa?
Yan o. Driver. Driver.
Ikaw pala eh. Aba, hindi. Driver lang ako.
Oh, ito yung listahan ng mga address na susunduin nyo.
Oh, Mila, ano schedule natin? Rolf Mahilom. Teka, sandali, ah. Rolf Mahilom.
Dad.
Oh.
Daddy.
Sandali, ah. Oh. Rolf Mahilom.
Daddy.
Anong kaso?
Daddy.
Anong korte?
Dad.
RTC Makati. Oh, kulang? Sandali. 10:30.
Excuse me, iho.
Marilu Billones. Anong korte? CFI Mandaluyong.
Mami.
Next.
Wait lang.
Mami.
Binabasa ko lang yung text sa akin ng kumare ko.
11:30.
Wait, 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 wait.
Ma.
<laughs>
Termigo. Teka, ito. 11:30.
Mami.
Wait.
Anong korte?
Mami.
Here.
Quezon City, RTC. Oh. Next.
Daddy.
Ah, sandali, sandali, ah, teka.
Dad. Dad.
Ah, Mercy kape nga, oh.
Daddy.
Oh. Ah, Mila, sorry, ah. Oh, ano sunod?
Magandang umaga po.
Ano kailangan mo?
Ako po yung driver. Nasa po yung school bus?
Nakalis na.
Paano nangyari yun? Hindi nga pa pwede ako ang school bus driver.
Brad, nakalis na.
Paano nga nagkaganon eh? Ako nga yung driver. Hindi pa pwede.
May driver na.
Hindi nga ho pwede. Ako nga ho yung driver nyo eh.
Eh, anong tawag mo doon sa nagmamaneho ng bus?
Driver!
Oh, eh di may driver na. Sige na, alis na.
Hindi pa pwede. Paano yan?
Sorry, Brad, wala nang bakante dito. Alis na.
Paano ba?
Ha? Oo nga. O sige, hintayin mo ako dyan. Darating na ako. Thank you. Makati, RTC, Makati. Okay, malilate na ako. Mauna na ako sa inyo, ha? Bye, honey.
Si Sir talaga, lagi na lang ganun.
Bilisan mo. Teka, bilis. Next time, bibigyan kita ng cellphone, ha? Tatawagan na lang kita. Bilisan mo, baka makita ka ng anak ko.
Okay.
Sige na, sige na, bilisan mo.
Bye, Dennis.
Sige, kumaliwa ka dyan, may taxi dyan.
Mwah. Cellphone ko, ah.
Oo na!
Hazel, andiyan ka pala.
Kanina pa, Dad. Kanina ko pa nga kayo tinitignan eh.
Kami? Ah, pasyente ko.
Pasyente. Ang aga-aga. Pasyente.
Excuse me po, Doc. Eh kasi po may naghihintay na pasyente sa sala. Eh, entertaining niyo po ba?
Oh, nakita mo na. Hindi ba ng daddy mo? Meron pasyente pa. Oh, teka, pupunta ko muna, ha?
Oh, Dad, sandali lang. Dad, minsan na nga lang tayo magkita eh. Dito ka muna sa mama ko mag-almusal. Ellen, pakihain naman ng breakfast si Daddy, oh.
Opo. O, sige.
Thank you.
Ang mabuti pa, papuntahin mo na rito yung pasyente.
Opo, Doc.
At pagkatapos, Dad, ihatid mo na ako, ah.
At bakit? Saan ka pupunta?
Sa school. Eh, wala pa kasing school bus, Dad, eh.
Pasukan na ba?
Tagal na, Dad.
Ganun ba?
Good morning po, Doc.
O, bakit?
Maiwan na muna kita, ha?
Pasensya na po kayo, dito na kami napasugod kay aga-aga. Kasi po tong bata eh.
Eh, upo ka, upo ka. Upo ka, Iha. Anong problema, Iha?
Kasi po tong si baby ayaw
Ayaw. Tignan natin, ha? Baby? Mukhang okay naman si baby, ah. Baka naman dibdib mo may diferensya.
dibdib ko ho.
Maraming case na ganyan, Iha. Meron tinatawag na inverted nipple. Meron namang baka barado lang. Ang mabuti pa, i-check upin kita. Tara sa clinic.
Oh, tayo na.
Pipi.
Alam mo, ang pinagtataka ko eh, wala akong makitang diferensya sa dibdib mo. Maayos na maayos ang dibdib mo eh. Sa katunayan nga, nung inspeksyonin ko yan, eh parang dibdib ng dalaga.
Pipi.
Eh, dalaga naman ho talaga ako eh. Yaya lang naman ho ako ng bata eh.
Iha, andyan na yung sundo mo.
Opo.
Bilisan mo, ibalik mo na si baby sa kanya.
Bye, Pipi.
Bilisan mo, malilate ka.
Yan na po, Daddy. Bye, Daddy.
Oh, sige, okay, bye-bye.
Mwah.
Sige, bilisan mo, malilate ka.
Bye-bye.
Okay, bye-bye. Baka naman gusto mong inspeksyonin natin uli yan para makasiguro. <laughs>
Hindi na ho. Excuse me.
Hi.
Hello.
Let's go! O ito, first double, forecast, trace 1, ha?
Oo.
O ito, special yabe, rumble mo, ha?
Okay.
Ito naman, wetting, kulong. Ah, <clears throat> Han! Han! Oh, <laughs> salamat naman. Pasensya ka na sa pagtawag ko. Bigla ito pagtawag ko dahil kailangan mong padala. Ay, natanggap ko yung 15. Kaya nga lang, 17 na ngayon. Siyempre, naubos na. Sa katunayan nga, ito ano, 100 na nitong natira sa pera ko, napaghatian ng mga bata. O paghatian nyo na yan. Ayan. O, pabalikan sa
Opo.
Oo.
tindahan. Sige.
Ito.
O, huwag kayong mag-away, ha?
Okay.
Uy, teka.
Ah, oh. Talaga? Uy, naku. <laughs> Ah, I love you.
Uy, okay.
I love you talaga.
Wow!
Honest, honest.
Sweet mighty meaty longganisa yan ah. Pakagat nga.
O sige, maglalaba pa ako. Papasok ko itong mga bata.
Wow, sweet mighty meaty longganisa nga. Pakagat nga.
Wow! Sweet Mighty Longganisa!
Ah, ubos na. Aray, tay!
Ano ubos na? Hala, layas! Kala mo. Pasok na, pasok na!
Eh, tay, hindi pa ako nag-aalmusal eh.
Okay lang yon. Ang masama kung hindi ako nag-almusal. Sige, pasok na! Nilawayan mo pa to. Kala mo, hindi ko kakanain to. Sige, pumasok ka na doon.
Up. Morning.
Hoy! Hoy! Ikaw! Umalis ka nga dyan, dito ka, dyan ako. Dyan ako sa may bintana.
Good morning. Sige na.
Kilamero.
3, 2, 1. Yun! Masarap ba kinain mo?
Yes, Dad.
I can't hear you!
Yes, Dad!
That's better! Nakikita ko sa katauhan mo ang isang future general. It's now exactly 0600 hours and I expect you to be back from school at exactly 1700 hours. Is that clear?
Dad, yes, Dad!
Dismissed!
Pare. Hi.
Hi.
Joke lang ah.
Excuse me.
Yes?
Padaan?
Sorry. Sumayad! Good morning, children, and welcome to your school bus.
Yay!
Thank you. And right now, I'd like to introduce to you the new school bus driver, Ted.
Yay!
Siya ang bahala sa ating bus, at ako naman si Juancho, ako ang bahala sa inyo.
Yay!
At dahil bago driver natin, manlilibre ako ng ice cream!
Uy! Thank you, ah.
Tarararan.
Salamat.
Thank you.
Yan, ganyan.
Teka lang, teka lang, teka lang. Sandali lang. Sandali lang, sandali, sandali lang. Tahimik lang kayo, ah. Bigyan natin ng pagkakataong magbigay ng speech ang ating bagong driver.
Tama ka dyan.
Tama, tama.
<laughs>
Oh, pre.
Diba?
Apir, apir. Ay, isa pa.
Salamat mga bata. Alam nyo eh, tuwan-tuwa kami ng Kuya Juancho nyo. Dahil kasi, nakita naming mukhang mababait kayo eh, magagalang. Ang kahilingan lang namin sana, kung paano nyo tinrato yung dati yung driver, eh, sana ganun lang gawin nyo sa amin.
Tama.
Ah!
Galing mo, pre.
Ah, ganun ah!
Tama, tama na! Ayaw na namin!
Yan po ang buong katotohanan, sir.
Ganun ba? Ngayon, sino ang nagsimula ng
Mga Hapon po, sir.
Ano ka ba?
Ah, mga Kastila po pala.
mga
Correct ka dyan.
Sakto.
Kastila? Ha! Anong mga Kastila? At kayong dalawa, mga estudyante ba kayo rito?
Mga driver po.
Driver! Kung gayon, kayo may hawak ng manibela.
Opo.
Pati lang ba, Manibela? Di ba isa lang? O bakit pati ako sinisisi mo dyan?
Pilosopo ito ah. Mula ngayon, tandaan nyo ito ha. Ayoko nang mauulit pa ang kaguluhang ito. Kung hindi, sisanti kayong dalawa.
Opo.
At kayong mga bata, magsipasok na kayong lahat at makapaghugas. Magwasi-wasi kayo. Pasok na!
Yes, sir!
Sige, magsipaghugas kayo at dudulin nyo. Hala, marami pang gagawin. Dali, sige.
Oh, boy, ba't hindi ka pa pumasok doon para makapaglinis ka?
Oo nga, oh. Ang dami mong chocolate sa piske. Ang sarap-sarap.
Sarap ba? Mm.
Ha.
Ayos ah.
Imported lasa.
Sarap.
<laughs> Padala siguro.
O sige na, pumasok ka na doon para makapag-aral ka.
Hindi naman po ako estudyante dito eh.
Hindi estudyante. Eh, nagbatuhan pa tayo ng chocolate tsaka ice cream sa mukha yan, no?
Hindi naman chocolate po ito eh. Pulubi lang po ako. Manghihingi lang po sana ako ng awa.
Pulubi ka? Hindi nga chocolate, parang dumi.